Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mula Aparri hanggang Jolo, magandang gabi po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Signal 101, dyan po yan sa TVUP. At syempre ang ating Facebook, ang ating YouTube. Good evening, good evening, good evening. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin syempre, Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Maraming salamat sa iyo, Mare. Magandang gabi sa iyo at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Hanip sa energy ha, ang pa-platonic ha. Sa tono ha.
<laughs> Oo.
Oo, lakas ng energy ha. Pagoda ba? Pagod?
Hindi pa na.
Mula umaga hanggang hapon, no?
Oo, hanggang gabi nga.
Hanggang gabi.
Di ba?
So ano yan? Meeting, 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 tapos turo, turo, tapos paperworks, paperworks, ganyan.
Lakad, lakad, upo, upo.
Oo, ganan.
Ganon.
Dal, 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 dal.
<laughs> Dal, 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 dal.
Oo, ganyan.
Ganyan.
Pero hindi ka ba, wala bang isang day na rest day mo talaga? Sunday ba yon? Eh, minsan pati Sunday, nakikachika-chika ka rin eh.
Weekend yan. O kasi pag wala kang ginagawa, mabobore ka rin eh. Di ba?
Ah, okay.
Mas nakakapagod ang walang ginagawa.
Ah, okay. Pero hindi mo hinahanap-hanap yung wala kang ginagawa?
Ay, hindi eh.
Really?
Oo, ano ba, pag napagod ka, dapat magpahinga ka. Pero pagka nagpahinga ka, hindi naman pwedeng isang linggo ka magpapahinga.
Ah, wala talaga sa bokabularyo mo yung bakasyon.
Ah, meron naman.
Ah, makababakasyon mo lang.
Nakababakasyon ko lang eh, di ba? Mm.
Okay. So, meron din pala.
Pero di ba ba alam na pag nagbakasyon ka, napapagod ka rin?
Eh, hindi, totoo yun.
Hindi.
Lakad ka ng lakad.
Ngayon,
Ikaw ba yung tipong pag kasama mo ba si Gabi ay mula umaga hanggang gabi talagang naka-schedule yan?
ay syempre, oo, syempre.
Talagang ano? Talaga? Eh, pagod nga.
Hindi ka lang nagtatrabaho.
Oo.
Pero napapagod, physically napapagod ka.
Oo.
Kasi siyempre, sasakay ka sa ganito, pupunta ka sa ganon, kakain ka, yun lang pagkain mo.
Mm.
Nakakapagod din kumain, ha?
<laughs> Oh, pero totoo yan, pag nagbabakasyon ka, minsan, mas pagod ka pa pagdating mo dito, mas hapong-hapo ka sa dami ng mga nilakad mo.
Mm. Yun lang pagsakay sa eroplano eh.
Totoo.
Yung pag-upo sa eroplano ng 10 oras, nakakapagod yan.
Ay, ang sakit talaga ng balakang ko dyan.
Ay, oo.
Oo, totoo ka dyan.
Hindi lang balakang, pati puwet.
Oo, totoo ka dyan.
Mm.
Well, anyway, dahil mukhang wala talaga sa bakasyon ay wala sa dictionary ni Attorney Danicon dahil kahit bakasyon siya ay pagod.
Ganun na lang. Daldal, bakasyon, trabaho. Yun ang buhay mo.
Dapat doon pahinga ng yun ang tamang tamang haba ng pahinga.
When you say, ito ha, para sa lahat ng mga abogadong nakikinig sa atin ngayon ha. Kasi syempre, yung mga abogado, dala-dala nila yung mga problema minsan na kani-kanilang mga kliyente sa bahay.
Mm.
Totoo yan eh, di ba? Pag kunwari, meron kang naisip na para sa kaso, anong ginagawa mo?
Mm.
Kunwari, bigla mong naisip, may kaso ka, parang nakakita ka ng lusot. Lusot! Talaga <laughs> lusot.
Mm.
Di ba? Anong ginagawa mo? You jot it down? Anong ginagawa mo?
Yeah, tatandaan mo siyempre.
Ah. Pero iniisip mo pa rin hanggang sa pagtulog mo.
Tatandaan mo. Well, kung talagang exciting yung idea at talagang minsan yun naman ang aaliw sa iyo.
Aliw na naman, di ba trabaho yun?
Kasi nakakaaliw yung trabaho. Iyan naman ang sinasabi ng mga matatalino, ng mga wise men, ano, like si Confucius.
Oh, ano sabi niya?
Ang sabi ni Confucius, find a work that you enjoy
So that you do not have to work all your life.
and you won't be working the rest of your life.
Ah.
Kasi pagka gusto mo yung trabaho, hindi ito trabaho para sa'yo.
Ah, kalakalahati. <laughs> Parang hindi ako naniniwala ng kalahati kasi kahit minsan gusto natin yung trabaho natin, kailangan natin mag-pause.
Kasi pagka inaantok ka, natural, matutulog ka.
Oo.
Hindi naman pwedeng limot limot na tulog, limot kain, di ba?
Mm. Mm.
Hindi naman.
Well, totoo yun ah, kasi naging, di ba, lumipad ako for a time, di ba? So, enjoy ako sa ginagawa ko, di ba? Pupunta ka na ibang bansa, magstay ka, ganyan.
Sakay ka sa eroplano.
O, sakay ka sa eroplano. Pero, nakakapagod.
Siyempre nakakapagod yun.
There was a time na talagang sabi ko parang ayoko na, I wanted to give up. But I love the thought of flying. Pero yung alam kong 13 hours kang lilipad, hindi mo makikita yung mga anak mo, mga ganon. Ay, parang nakakaiyak. Pero masaya pa rin yung trabaho na pili ko. Eh, paano na yung trabaho hindi nila gusto? Di mas masama, di ba? Okay, kaya hanap kayo ng trabaho na gusto ninyo.
Tama. Na gusto nyo kasi mag-i-enjoy kayo.
Yan. Yan ang tip. O, eto na ang mga Globe users at Smart users. Ano mga teleponong pwede nilang tawagan, attorney?
Eh, sa Globe, 0954-310-0331 at kung Smart, 0961-770-8807.
Okay, there you have it. So tawag na po at mag-text na kung kayo ay may mga katanungang legal para sa ating Abogado de Campanilla. Ito na ang first question.
Mhm.
Galing Bacoor, Cavite si Mandy, nagpaparenta po ako ng gown online. Pero hindi binalik yung
Mhm.
Hindi binalik at blinock siya. Pwede po ba itong ituring na theft? Ah, okay. Meron nga yan, yung gown online. Tapos, hiniram niya yung gown, hindi ibinalik. Tapos, blinock pa siya sa Facebook. Ano ba yan? Considered pagnanakaw ba yan?
Estafa po siguro.
Ay, naku, mas grabe. Kasi estafa is panloloko.
Panloloko.
At criminal offense na mas matindi yun kaysa sa theft, eh, no?
Ah, aha. Mhm.
O, naku, mas malaking kaso yung kakaharapin ng taong yan.
'Di ba? Parang ano 'yan, kumain ka sa restaurant tapos hindi ka nagbayad.
Oh. Estafa din yun?
Estafa 'yun.
Ah, really?
Oo.
OMG. Eh, paano kung hindi na niya mahanap?
Mhm. Pero ito kasi parang nagbayad ng renta, no? Ah?
Nagbayad pero hindi binalik.
So parang yung kasi ano siya, meron siyang obligation to return eh.
Yeah.
Ah, baka estafa nga.
Okay. So, pwede mong filean yan kaagad, di ba?
Oo, sa police po.
Criminal, police na yan eh. Oo, criminal offense.
Punta kayo sa police. Okay. Pero kinakailangan, meron po tayong proof ng identity.
Oo nga.
Oo, eh kasi online ito eh.
Baka na-alias-alias siya, lagot siya.
Oo, baka mamaya hindi pala yun ang pangalan niya, hindi pala yun ang address niya.
Oo.
So talagang alam lang ninyo yung telephone number eh.
Oo, medyo...
Yun lang ang sigurado na alam ninyo na totoo yung telephone number kung saan na ginamit para i-place yung order online.
Oo nga. Ayan. Anyway, punta na kayo sa police at isuplong na siya, ha?
Mhm. Mhm.
Eto naman si Kiefer ng Tarlac, siya ay 27 years old.
Mhm.
Attorney, independent contractor po ako sa isang content marketing agency.
Mhm.
Gumagawa po ako ng art videos for their clients.
Mhm.
After mag-resign ako, tinatakot po nila ako ng legal threats. Kesyo daw, I violated IP, NDA, and non-competent or compete. Non-competition siguro ito, no? Kasi gumagamit daw ako ng style sa personal content ko na similar sa ginagawa ko for them.
Non-compete.
Pero yung videos ko po ay original, ginagawa outside work hours. Gamit ko po ang sariling characters at walang reuse assets. Wala rin silang pinakitang proof sa kanila yung style. Pwede po ba talaga nila akong kasuhan dahil lang po sa paggamit ng similar format or style? May karapatan po ba sila sa content na ginawa ko sa sarili kong account?
Hindi, parang inaamin niya na hindi, na may similarity ang format nung kanyang ipinoproduce at ipinalalabas.
Na rumaraket siya.
Kaya nga nagrereklamo yung dati niyang kliyente dahil parang pareho.
<laughs> Oo nga.
Okay, parang pareho. Ano yan eh? Parang may dalawang sikat na babae ang pinag-aawayan yan eh.
Ay, oo.
Hindi ba sabi nung ano, ginaya naman niya yung style ko eh.
Oo nga. Oo. Pero yung paggaya ba ng style, ito lang ha, matanong lang kita, attorney. Kasi nga, let's face it kahit ata sa media, hindi ka pwede pag kunwari nag-resign ka sa isang trabaho mo, bawal kang pumunta dun sa kabilang competitor mo.
Non-compete yun.
Oo, di ba?
You cannot engage in the same.
The same similar business.
Aha.
Oo.
Pero dahil ito independent contractor siya eh.
Oo nga eh.
Okay, hindi ito empleyado.
Oo.
So, ang tingin ko, wala siyang pinirmahan dito na non-compete.
Ah.
Kasi yung mga non-compete kasi, kaya sila naglalagay nito sa kontrata kasi ipapagamit nila sa'yo yung bagay na pag-aari nila.
Yes.
Pwede mong gayahin. Okay, malalaman mo yung secret of the trade.
Yes. Secret, oo.
Kaya dapat, since nalaman mo na yung sekreto namin, nalaman mo na yung kung sino-sino ba yung kliyente namin, nalaman mo na kung ano ba ang marketing strategy namin, dapat hindi ka na pupunta sa the same line kasi lahat ng natutunan mo sa amin, pakikinabangan ng bago mong employer.
Hmm.
Okay, pero dahil dito independent contractor siya, kanya talaga yung ibinigay niya eh.
Oo, oo, tama. Hmm.
Okay, kasi pag independent contractor, wala pong ano eh, wala pong control, walang control yung nag-hire sa iyo, nagpagawa sa iyo dun sa content na ginagawa mo.
Hmm. Nagpagawa, oo. Eh, paano kung sabihin niya, eh, kaya nga kita hinire dahil dyan sa content, eh, tapos ba't mo gagayahin?
Hindi, bakit mo ibibigay sa iba?
Oo.
Ah, kinakailangan meron ka naman din pinirmahan na kamukha nito, bawal yung lahat ng style na ipapasa mo sa amin, commission work naman ang tawag dapat doon. Okay, commission work.
Hmm, mm.
Ayan, pwede rin naman na independent contractor ka pero commission yung work.
So, depende yan sa pinirmahan nilang kontrata.
Depende sa kung ano yung kontrata nila.
Okay. O, sige.
Okay. Pero yung pareho ng style, pwede po yan. Kita mo nga, oh, di ba yung nag-aaway na dalawang babae, may nagdemandahan ba?
Hmm. Yes, wala.
Wala, wala nagdemandahan. Kasi nga, mahirap i-prove po yun.
Kasi mahirap na ma-improve yun eh. Oo, napakahirap i-prove na sinong nauna, sino ako, parehas kayo ng style.
Na pareho yung style. Mhm.
Eh, halos tayo lahat. For example na lang po, lahat tayo nakamaong.
Mhm. Mhm.
Oo, yung style mo at saka style niya, eh, parehas tayo nakamaong, eh, pare-parehas available.
Mhm. Although marami ako nadinig na nagsabi, nakapanood, na talaga akong ginaya yung style nung nauna.
Ay, yung style, oo.
Oo.
Okay. Well, anyway, depende raw yan sa pinirmahan mong kontrata, ha?
Mhm, mhm.
Checkin mo muna, ha, para hindi ka rin makompormiso. Okay, si Leia ng Davao, ang ating caller ngayon.
Mhm.
Hi, Leia. Magandang gabi. Leia?
Hi po, good evening, Attorney.
Hi, Leia. Yes, Leia. Anong gusto mo itanong kay attorney?
Attorney, ask ko lang po sana kasi July 11 po, na-terminate po ako.
Ay, medyo mahina.
Ano daw?
Ulit, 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 Leia.
Medyo garbled.
Ulit, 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 ulit.
Oo.
Not,
Rinig na po ba?
Garbled po, garbled.
isa pa, isa pa.
Ito po, paano po?
Yan, better. Sige, go.
Okay. Last July 11 po, ngayon na po yung very recent July 11.
Ay.
Tinanggal po ako, tinerminate.
Naintindihan mo?
Tapos,
Sandali, iniintindi ko ah. Lalakihan ko yung tenga ko ah. Ulitin natin. Ikaw ay nag-resign, tama ba ako?
ano po, tinerminate po.
Tinerminate ka sa trabaho mo.
Yes po.
Dahil?
Dahil po sa biolog, and then,
Ano daw?
Ano daw? Ano, again, again?
holding po.
Awol.
Ano po, hindi po awol.
Ano?
Ano?
Dahil po sa biolog, medical certificate, at saka yung sa pagiging, yung na-late po ako ng dalawang beses.
Okay, so the late ka, tapos ano yung sinabi mo kanina? Anong certificate?
Medical certificate po.
Ah, medical certificate. Ano, bumagsak ka?
Ah, hindi po. Kasi umabsent ako ng dalawang araw kasi po na-admit yung anak ko. And then, yes,
Ah, okay. Nag-absent ka ng 2 araw, na-admit yung anak mo, hinihingan ka ng medical certificate.
yes po. Hindi po ako naka-provide kasi po yung panahon na yun.
Hindi siya naka-provide.
So, opo, so,
So, tinanggal siya.
Hindi, tatlo yung dahilan eh. Tatlo yung dahilan.
yes po, tatlo ang dahilan.
Ah, ano yung unang dahilan?
Sa una po, yung na-late po ako sa work.
Late.
Ah, na-late ka.
Yes po.
Ilang beses kang na-late?
Dalawang beses po. Tapos, na-NCE na po ako.
Dalawang beses. At sandali, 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 sandali muna.
Tapos,
<laughs> So, yung una, na-late ka ng dalawang beses. Yan ang una mong kasalanan.
Yes po.
Yung pangalawa mong kasalanan, nag-absent ka dahil dinala mo yung anak mo sa ospital, pero hindi ka nakapag-provide ng medical certificate.
Ay, hindi po. Ano, na-admit na po yung anak ko, tapos na-discharge kami. Tapos di po ako nakapagtrabaho ng dalawang araw kasi sa sobrang migraine po.
Kasi ano?
Nag-migraine siya.
Ah, nag-migraine ka. Okay, kaya nga. So
Opo.
yung una, yung nag-absent ka dahil dinala mo yung anak mo sa ospital, hindi naman nila Ano ang rason mo kung bakit sinabi mo sa kanila na ang rason kasi dinala mo yung anak mo sa ospital?
Yes po. Sa late at saka doon sa medical certificate po, nakapag-issue sila ng NTE and then nakapag-explain naman ko.
Anong MTE?
Notice to explain po.
Ah, notice to explain
Ah, notice to explain.
Yes po.
NTE. Okay. O, na-explain mo naman.
Yes po. And then, yes po. And then, sa dalawang yun, ang sa NTE ko para sa late is na-suspend na po ako na tapos yung sa medical ko po is na-suspend na po ako.
Ayan. Si dalawang offense na yan eh.
Oo, dalawang offense.
Okay.
So ngayon,
Dun sa pangatlo,
Yes po.
ano nangyari? Tinanggal ka na talaga?
Tapos,
hindi, yung ano muna yung pangatlo,
yes po. Tapos ditong pangatlo, inadmin hearing nila ako para sa biolog, hindi para sa late at saka sa medical certificate na kulang.
ah, hindi, tapos na yon. Hindi, tapos na yon kasi naparusahan ka na ron eh.
Mm.
Yes po.
So yung ano yung pangatlong kasalanan mo daw?
Kaso? Oo.
Sa login ko lang po, like yung pag-biometrics po.
Ah, bakit mali daw yung pag-login mo?
Yung sa biometrics po, di daw po ako nakapag-biometrics.
Oh, dinaya mo.
No, hindi po. Hindi nabasa yung timestamp po.
Ah, sa madalit sabi, wala siyang biometrics. Okay. Ah, eh, kaya yun ang pangatlo.
Yes po. And then,
Oh.
yes po. And then, sinali niya rin po nung mga NTE ko before na 2024 pa, na na-serve ko na po. Nabigyan na po ako ng
Sanctions, kaparusahan.
yung, yes, sanction.
Ah,
Oo.
Yes po.
So anong
Tapos
sa madalit sabi,
tanong mo?
sinali niya pa rin po.
yeah, sandali muna, sandali muna. Sa madalit sabi, ilang beses ka nang naparusahan?
For this year po,
Ah, so for this year, ilan?
dalawa lang po.
Eh, for last year,
Ah, dalawa.
Sa pagkakaalam ko, isang beses po.
oh, eh, before?
Wala naman po.
Ah, kasi sabi mo kanina, marami silang reklamo sa iyo before, pero naserve mo naman lahat yung kaparusahan.
Kaparusahan.
So akala,
Yes po, nagbigay po sila ng suspension sa past po.
ilan lahat yung past na yon?
5 ata.
Ah, lima.
Kasi 3 taon na po ako sa company.
Kaya nga, so lima, palagay mo ng lima yon at saka itong tatlo, parang walo.
Yes po. And then dahil po, ano, yung sabi po ng HR ko, kasi sabi nila na ireklamo ko daw po kasi 2024 is past na daw po.
Yon.
And then yung 2025, no, sa medical at saka sa attendance, hindi naman daw po ako nagbigyan ng admin hearing, kundi ang binigay sa akin ay suspension po. Tapos ang pinaka-recent yung sa biolog, Is doon na po talaga nila po terminate. Na sabi naman ng former HR ko, hindi naman daw po reasonable yun kasi may nagkaka-error din naman po talaga minsan pag sa biolog.
Ayan.
Okay. So, ang tanong mo ay?
Tama ba yung pagkaka-terminate sa kanya?
Yes po.
Terminate sa'yo.
Okay.
Ah, okay. Attorney.
Unang tanong ko sa'yo. Doon sa biolog violation, binigyan ka ba nila ng nakasulat na notice na sinasabi sa'yo ang kasalanan?
Yes po.
Yon. Tapos binigyan ka nila ng pagkakataon na magpaliwanag.
Yes po. May 30 ang admin hearing po.
Okay. Okay. Tapos nagpaliwanag ka naman.
Yes po.
Okay. Pero despite ng paliwanag mo, naka-receive ka ng notice na tinatanggal ka na.
Yes po. July 11 po.
Ayan.
Tapos May 30 po yung admin hearing.
Ayan. Ayan. Eh sa ang ano po pagka ganyan po kasi di wala po silang procedural lapses. Okay. Sumunod po sila doon sa hinihingi ng batas bago ang isang empleyado ay madismiss sa kanyang trabaho. Okay. Ngayon, bakit termination agad ang dumapo sa kanya?
Ang ibinigay sa kanya, oo.
Eh kasi po, opo, kaya po ganun na ang parusa ay sapagkat napakarami na po ninyong beses na nagkaroon ng violation at nagkaroon kayo ng kaparusahan.
Feeling niya harsh. Oo. So in short, hindi porke na-serve mo yung kaparusahan mo doon sa dati mong violation ay tapos na.
Tapos na.
So in short, nasa 201 file niya.
Pakalimutan na, kalimutan na. Yes.
Nasa file mo na lagi kang ganyan. So kaya nagkaroon sila ng desisyon na maaari na dahil siguro kailangan nila yung posisyon na yan na lagi kang present eh, pero lagi kang absent, ay na-terminate na siya.
Opo.
So dumaan naman siya sa proper na procedure.
Aha. Pero kung ito po ay hindi in accordance with the manual ng kumpanya. Meron po kasing manual ang kumpanya.
Kung meron, minsan wala.
Usually meron yan. Okay. Kung nakalagay po doon kung ano ba ang consequence kapag ikaw ay pangatlong beses na halimbawang na late. May mga nakalagay na consequence po dyan. So titignan po natin kung nakaayon naman sa manual, Yung parusa na iginawad sa inyo, ito ay justified sa manual, medyo mahihirapan tayo na magreklamo.
Oo.
Pero kung sa tingin ninyo ay hindi po ito makatarungan at hindi ito sangayon doon sa regulasyon ng kumpanya, pwede po kayong mag-file na ngayon ng kaso for illegal termination sa NLRC.
Makatarungan. Oo. Yan. Pero ganun din, titingnan din nila yung mga sirkumstansya.
Titingnan din nilang lahat yun, sirkumstansya.
Okay? Alright, Leia, nakuha mo?
Yes po. Thank you po.
Okay, sa ano ka na, NLRC, hindi naman kinakailangan ng abogado ron.
Oo, administrative lang yun. Okay? Sulat-sulat lang siya.
Yes po. Thank you po.
Okay, salamat sa iyo, Leia.
Okay, thank you po.
Thank you.
Bye-bye.
Okay, eto naman. Jerome ng Quezon City, 31 years old. Earlier today, I was quoted by a computer store sales agent for a PC with a stated installment package or price na no interest mentioned. After paying the receipt, it showed a higher amount with a 25% interest. When I asked, they just said the agent gave the wrong info. They weren't even apologetic and said it was the second time this happened.
They weren't even apologetic.
Had I known the price, I might not have bought it. Is this legal? May habol po ba ako sa ganitong klaseng setup? Kumbaga, mali yung binigay sa kanyang quotation. Nung binayaran na niya, at sa kanya nakita.
Oh, at isa lang po talaga ang solusyon dyan, ibalik po ninyo.
I-cancel.
Kanselahin po ninyo kasi hindi nyo bibilin kung nasabi lang sa inyo.
Oo. Oo.
Pero hindi natin sila pwedeng pilitin na ibigay sa inyo doon sa maling presyo na kinote ng agent.
Base dun sa maling presyo.
Ang talagang remedyo po dyan, ibalik ninyo yung nabili nyo at ibabalik naman sa inyo yung naibayad nyo.
Although, datapwat subalit, di ba dati nakakasama natin si Attorney Ruth Castelo ng DTI, o na ngayon ay spokesperson na ni VP Sara. Pero dati nung nasa DTI siya, sabi niya kung anong nakasulat doon sa presyo na nakatatak doon, yun yung presyong babayaran mo.
Ayun nga, pero yun din naman na nakalagay doon eh. Kaya lang installment eh. Hindi siya, usually ang inilalagay nila, straight yung cash payment.
Ah, kasi nga installment. Cash basis, oo.
Oh, yung cash basis. Oh.
Oh, well, kung ayaw mo yung presyo, balik mo na lang.
Balik mo.
Oo, sabi mo, cancel mo na, credit card yan, bantayan mo na talagang i-cancel niya yan, di ba? Oo, dahil minsan hindi nila nakaka-cancel eh. Tapos nakikarry over pa. So, bantayan mo lang at tawagan mo na ang iyong bangko. Okay? So, nako, medyo mahaba-haba yung ating naging talakayan kanina pero magandang narinig nyo yun dahil I'm sure applicable sa lahat sa inyo. Anyway, maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin ngayong gabing ito. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Ang Abogado de Campanilla po ng Bayan, Atty.
Ay, naglag.
Danicon, hanggang sa susunod po nating episode.
God bless you. Bye!